So yun, ito pala guys yung sinasabi ko na ano, tubig na pumapasok. Yan o. Yan o. Yan. Meron dyan pumapasok yan tubig. Magkabilaan yan. Yan o. So yan, yan yan guys. So iyan, inakabit na yan dito. Yan o. Ito yung ano, yung LC. Umiikot yan. Saka yan o, ito yung makina. Yan o. So makina yan. O. Bale magkabilaan yan. Kasi dalawang makina. Ganun din sa kabila. So ito yun guys. Ayan o. Parang burabod lang. Ayan o. Ayan o. So medyo marami-rami na rin. Pero pwede pa naman yan. Medyo malayo pa naman sa makina. Yan o. Malayo pa naman yan. Yan o. Yan ang motor na yan. May hose yan. Yan o. Ito yung hose. Papunta doon. Yan. Palabas yun. Hanggang doon sa may dulo. Palabas yun sa ano, ng barko. So, ito lang yan. Isasaksak lang yan dito sa may outlet. Tapos, under na yung submersible pump. So, yun. O yun na guys. Bali, okay na. Yan. Bali yan guys, oh. Umandar na yung motor. Saka, lumalabas na yung tubig. Yan oh. So, ngayon, yung kung saan yan banda, inilalabas dito yan guys. So, akyat lang ako dito. So, yun yan guys, oh. Yun. Oh, fountain lang. So, ganoon lang, kadali ang pag-out niyan. Yan, oh. Ngayon, pupunta lang sa baba guys para tingnan kung malapit na matapos yung tubig na nilalabas. So yun oh, parang burabod lang oh, may bukal. So yung tubig na yan, hihigupin yan, punta dito sa may motor.
Yan, no? Yung guys, yung motor namin dito, yung tinatawag na submersible pump, papunta doon na sa labas. So yung tubig doon sa kabila, kasi medyo ano, tagilid ng konti, papunta dito. So yan o. Uubusin yan hanggang maubos yan. Tapos pag naubos na siya, papatay na naman yung pump na yan. Yan o. Papatayin yan. Tapos okay na, hintay naman ng ilang oras siya. Maghapon naman yan. Kung ilang oras naman yan, medyo matagal din yan mapuno. Kasi parang konti naman lang yung ano, yung tumatagas na tubig. So hindi man talaga yan naiwasan tubig na yan kasi doon talaga yan pumapasok eh. So kailangan talaga mag-pump out. Ngayon, hintay-hintay lang yan maubos. Tapos pag naubos na, papatayin na. So yun o. So meron yan guys na ano, na submersible pump dito sa kabila sa kanan, at saka meron dito din dito sa kaliwa. Yan. Meron din dito sa kaliwa na submersible pump, yan o. So yung guys, so bali dalawa yan. Papunta rin dito sa labas, yan o. Punta doon sa labas din. Bali magkabilaan din meron ditong pump para mabilis maubos yung tubig. Kasi may time kasi dito kapag umulan, dito lahat yung tubig. Tubig, lahat ng tubig, tubig ulan at saka dagat, dito pumapasok. Kapag doon sa cargo hold ay may pumapasok tubig. Kapag ano kami, may karga na, saka maalon, ay pumapasok doon yung tubig dagat. Kaya dito yun napapunta sa areang to. Kaya kailangan dalawa talaga. Malapit na yan maubos. So pag naubos na yan, papatayin ko na yan.